Ang batang babae ay hindi inaasahang napunta sa isang planeta ng mga hayop na mas maraming lalaki kaysa babae. At dito kapag nadiskubre ang isang babae, habang buhay siyang ikukulong, upang makatakas sa kapalarang ikukulong. Nagpasya pa rin ang batang babae na magpanggap bilang lalaki. Gayunpaman nang unti-unti na niyang nasanay ang mundong ito, napansin niya na ang mga payat niyang kapatid na lalaki ay tumitingin sa kanya, na ang mga mata ay unti-unting naging kakaiba, at may mga mapagmalaki sa malamig na dila. Ang mapang-aping pulang dragon, ang tuso at madilim na leopard ng dugo sa sandaling magtagpo ang kanilang mga mata. Nagising ang alarma sa kanyang isip na peligro, tumakas kaagad. Taong limang libo tatlong daan at tatlumpu't tatlo ng bagong panahon sa isang inabandonang planeta. Sa gitna ng isang tambak ng mga sirang makinarya, nakahiga ang isang magandang mukhang dalagita. Bahagyang gumalaw ang daliri ng natutulalang dalagita. Unti-unting bumalik ang kanyang malay. Si Jiang ay hindi na alintana ang sakit ng katawan. Maingat na tinignan ang paligid, habang pinagmamasdan ang mga higanteng hindi kilalang basura sa paligid. Hindi inaasahang natuklasan na ito ay isang malaking tambakan ng basura. Ang huling alaala niya ay natigil sa pagkawala ng Blue Star. Nang pumasok siya sa kapsula ng kaligtasan, mukhang nakaligtas siya sa kapahamakan. Sinubukan ni Jiang na magsalita, bituin ng umaga, narito ka ba? Amo, narito ako, narinig ang pamilyar na boses. Ang kaba at lungkot sa puso ni Jiang ay medyo nawala. Salamat na lamang. Ang sistema na laging kasama niya, ang bituin ng umaga ay narito pa rin. Mabilis na hinanap ng bituin ng umaga ang impormasyon sa paligid. Napag-alaman na ito ay isang malaking tambakan ng basura. Napansin sa paligid ang mga hindi kilalang insekto. Ang mga insektong ito ay nasa talaan ng mga nilalang sa Blue Star. Habang siya ay nakakunot noong nakatitig sa virtual na interface. Habang nag-iisip, nagising ang alarma sa kanyang isip na may babala. Babala, may malaking hindi kilalang nilalang na mabilis na papalapit. Mangyaring itago ng host ang sarili. Wala nang oras si Jiang para mag-isip. Hinila ang mabigat niyang katawan. Mabilis na nagtago sa isang tabi ng mga sirang makinarya. Hindi nagtagal. Isang itim na tuldok sa bilis ng kidlat, lumapit sa kanyang kinaroroonan. Kasunod nito, isang payat na figura na nakasuot ng mecha. Biglang isang orange na sinag, tumago sa baywang ng taong nakamecha. Pagkatapos ay malakas na bumagsak sa lupa. Gumawa ng malaking ingay. Hindi nagtagal. Isang itim na anino ang dumating sa harap ng taong nakamecha na nasa lupa. Tila kinumpirma ng taong nakamecha na patay na ang nasa lupa. Pagkatapos ay umalis na ito. Si Jiang Qian ay hindi agad nagpakita. Sa halip ay nagtago pa rin sa loob ng kalahating oras. Bago tumayo at lumabas, lumapit siya sa taong nakamecha na hindi na gumagalaw. Bituin ng umaga, iskan ang target na tao. Ang nilalang na ito ay wala ng palatandaan ng buhay. Ang hitsura ng nilalang sa loob ng mecha ay kahawig ng tao. Ngunit may bahagyang pagkakaiba sa ebolusyon. Kulang ang datos para sa malalim na pagsusuri. Si Jiang ay kumagat sa ngipin. Hinubad ang pilak na mecha na puno na ng bitak. Tinanggal ang helmet, kasabay ng pagkakita sa maputla at magandang mukha na nahayag kay Jiang Qian. Habang tinitignan ang binatilyong wala ng buhay, siya ay natigilan. Sa oras na ito muling narinig ang paalala ng bituin ng umaga. Natuklasan ang maaaring ikabit na aparato. Si Jiang Qian ay walang pag-aalinlangan na sinabi, ikabit ang aparato. Dalawang oras pagkatapos, Muling nagising si Jiang Qian. Medyo magulo ang kanyang ekspresyon. Matagumpay niyang nakuha mula sa light brain ang buong karanasan ng buhay ng isa. Sa kalawakan na ito ay may hindi mabilang na mga planeta. At ang mga namumuno sa mga planetang ito ay mga hayop. Pagkatapos ng mahabang ebolusyon, ang mga hayop na ito ay unti-unting naging mga beastman. At nagkaroon ng sibilisasyon ng beastman. Ang binatilyo ay nagngangalang Yasen Gapar, ang ikasyam na anak ng pinuno ng pamilya Gapar sa Hunstar. Sa edad na labing-anim na, ayon sa tradisyon ng pamilya ng Beastman, sumali siya sa pagsubok. Tanging ang makakapasa sa pagsubok ang makakakuha ng karapatang pumasok sa paaralan. At ang mga mabibigo ay magbabayad gamit ang kanilang buhay. Si Jiang Qian ay tumingin sa binatilyong nakahiga sa lupa na hindi gumagalaw. Isang bahid ng awa ang dumaan sa kanyang mga mata. Ngunit ang simpatyang ito ay mabilis na nawala sa kanyang mga mata. Sa planeta ng Beastman ay walang mga tao. Kung siya bilang tao ay matutuklasan. Alam na alam niya ang kanyang magiging kapalaran. Mas mahalaga pa, ang bilang ng mga babaeng Beastman ay napakakaunti. Halos isa sa sampung libo. Kung siya ay mapagkakamalang babae at matuklasan, tiyak na hindi siya makakatakas sa kapalarang ikukulong. Kung gayon, dahan-dahan niyang hinila gamit ang kanyang daliri ang nakakabit sa kanyang pulso na liwanag ni Yasen Gapar. Mula ngayon ito na ang kanyang pagkakakilanlan sa mundong ito, na magiging patunay ng kanyang katauhan. Kalahating buwan pagkatapos, isang malaking sasakyang pangkalawakan ang unti-unting bumaba mula sa langit. Pagkatapos makalapag, walang emosyong mekanikal na boses ang pumuno sa buong planeta. Tapos na ang pagsubok. Itigil ang labanan. Ang mga lalabag ay mawawala ng karapatan. Sa loob ng kalahating buwang ito, sa tulong ng sistemang bituin ng umaga, nagawa niyang mabuhay ng palihim. Habang bumubukas ang pinto ng sasakyang pangkalawakan, ang mga beastman ay walang pag-aalinlangan. Diretsyong naglakad at pumila ng mahaba. Ngunit si Jiang Qian ay hindi nais maging kapansin-pansin, kaya hindi siya nagmadaling lumabas at pumila. Unti-unting lumipas ang oras. Nang makita niyang ilan na lang ang nasa pila, mabilis siyang tumayo at naglakad patungo sa pila. Akala niya ay makakalusot siya ng palihim. Ngunit hindi niya inaasahan na may isang lalaking may kulot na buhok ang magsasalita. Nang mapanuyang sinabi, ang mahinang ito ay wala ng mecha. Si Jiang Qian na tumanggap ng light brain, ay mabilis nang natutunan ang wika ng beastman. Ngunit hindi siya agad sumagot, at dahil sa boses ng kulot, matagumpay nitong nakuha ang atensyon ng mga beastman sa paligid patungo sa kanya. Nang maramdaman ang mga tingin sa paligid, si Jiang Qian ay lihim na nainis. Tinitigan ang kulot habang lihim na sinusumpa ito. At nang makita ng kulot na hindi siya sumasagot, lalo itong naging mayabang, ang payat mong braso at binti. Natatakot ako na tatakbo ka lang ng ilang hakbang ay mabali na. Pagkatapos ay malakas itong tumawa. Ang labis na tawa ay nagdulot ng pagsang-ayon mula sa mga beastman sa paligid. Nang marinig ito, si Jiang Qian ay kinagat ang labi. Mahinang sinabi ng may panunuya, kahit limang paa mo pa yan. Parang wala ka namang silbi. Nang marinig ito ng kulot, biglang sumulpot ang ugat sa noo, na parang sa susunod na segundo ay sasampalin na siya. Sa sandaling iyon ng tensyon, isang boses na puno ng interes ang dumating mula sa harapan. Lahat ay tumingin sa unahan. Nakita lamang ang isang lalaking nakasuot ng puting mecha suit. Kapansin-pansin, Ang kanyang mapusyaw na pulang buhok, at ang maputi at matigas na mukha, na bumuo ng malinaw na kaibahan. Nakakabighani, biglang ginamit ng pulang buhok ang kanyang mapang-akit na mga mata. Diretso siyang tinitigan si Jiang Qian, at naglakad patungo sa kanya na may ritmo. Ngunit nang dumaan sa kulot ay huminto siya. Dahan-dahan niyang itinaas ang kanang kamay. Sa susunod na segundo, nagbago ang mukha ng kulot. Agad nitong hinawakan ang lalamunan gamit ang dalawang kamay. Dugo ang dumaloy mula sa mga daliri. Malinaw na, ang lalamunan ng kulot ay nasugatan na. Si Jiang Qian ay maingat na tumingin sa kanya. Nang makita ng pulang buhok na parang natakot na kuneho si Jiang Qian, bigla siyang ngumiti, huwag kang matakot. Hindi kita gagalawin, kami ay regular na hukbo. Paano kami makakapatay ng beastman ng walang dahilan? Alam ni Jiang Qian ang ibig sabihin nito. Dahil balak ng manakit ng kulot, nilabag nito ang patakaran. Kaya siya pinatay ng lalaki. Ngunit nanatili siyang nakatitig sa kanya, hindi nagpapakita ng anumang pagpapahinga. Sa kabutihang palad, mukhang nawalan na ng interes ang lalaki. Tumalikod at umalis. Ngunit pagkatapos ng pangyayaring ito, walang nangahas pang magmalaki. Lahat ay tahimik na pumila ayon sa pagkakasunod-sunod. Mabilis na nakapasa si Jiang Qian sa pagpapatunay at pumasok sa sasakyang pangkalawakan. Habang naglalakad sa mahabang pasilyo, hindi niya maiwasang magpasalamat. Salamat na may bituin ng umaga na tumulong sa kanya upang maipanggap ang kanyang larawan sa light brain. Sa dating amo nitong si Gapar, upang makalusot. Mula sa sandaling ito, nangangahulugan na kailangan niyang gamitin si Yasen Gapar bilang kanyang katauhan upang mabuhay sa planeta ng Beastman. Pagkatapos ay si Jiang Qian at isang batang Beastman ay itinakda sa dormitoryo numero labing isa libo at walumput lima. Pagkapasok ni Jiang Qian sa dormitoryo, nakita niya ang dalawang kama, isang banyo, at isang batang may pilak na buhok. Si Jiang Qian ay tumingin sa mga mata ng bata na parang usa. Una niyang hinusgahan na walang agresyon. Sa susunod na segundo, isang malinaw at masiglang boses ng bata ang narinig sa loob ng kwarto. Tumunog, ako si Xuksu Hans Zuola Lulu Beruna, labimpito taong gulang ngayong taon. Si Jiang Qian ay natigilan. Napakahaba naman ng pangalang ito. Kumusta, ako si Yasen Gapar. Masaya akong makilala ka. Habang tinitignan ang bata, ang malalaking matang puno ng tubig ay nakatitig sa kanya. Halos matunaw ang puso ni Jiang Qian sa kagandahan. Hindi inaasahan na kahit pagkatapos ng maraming taon ng ebolusyon, ang ugali ng paglalambing ay nasa dugo pa rin. Ang dalawa ay nag-usap ng paunti-unti. Nang dumating ang oras ng pagkain, sabay silang naglakad patungo sa kainan. Pagdating sa kainan, si Jiang Qian ay tumingin sa mga pulang berdeng test tube. Kaya ba talagang kainin ito? Habang nag-aalinlangan si Jiang Qian, narinig niya ang boses ng bituin ng umaga sa kanyang isip, amo. Ang likido sa test tube ay puno ng sustansya, at napansin ang enerhiya na naroroon. Iminumungkahi ko sa amo na kunin ang enerhiya. Si Jiang Qian ay hindi nagdalawang isip. Ininom niya ang gamot sa test tube. Biglang naramdaman ang isang enerhiya na dumadaloy sa kanyang katawan. Nadama niya ang enerhiya sa kanyang utak, na talagang lumalakas.
Bago dumating ang katapusan ng Blue Star, ang mga nakaligtas ay nagising ang kanilang mga kakayahan. Lahat ay nakakuha ng enerhiya mula sa mga hayop upang mapalakas ang kakayahan. Ngunit ang kanyang kakayahan ay mental. Sa buong mundo ay iilan lamang ang may ganitong kakayahan. Kaya naman ang kanyang antas nanatili sa pinakamababang grado. Si Jiang Qian ay yumuko at nag-isip ng hindi nagsasalita. Ang bata ay biglang nagpanik. May nasabi ba akong mali na ikinagalit mo? Pwede ko bang tawagin ka sa pangalan mo? Si Jiang Qian ay tumingin ng may pag-aalinlangan. Sa batang hindi mapakali, gusto niyang makita kung may bahid ng pagpapanggap sa mukha nito. Lahat ng emosyon ay perpektong naipakita. Ngunit ang kakaibang pakiramdam sa puso ni Jiang Qian ay hindi maalis-alis. Ayon sa kanyang nalalaman, ang likas na kabangisan ng Beastman ay mahirap tanggalin. Ngunit ang batang ito ay sobrang duwag. Si Jiang Qian ay sumagot, syempre, magkasama rin naman tayo sa kwarto. Mahirap din tawagin ang buong pangalan. Ang mata ng bata ay nagliwanag. Mabilis itong sumunod sa sinabi, pwede mo rin ba akong tawagin sa pangalan ko? Sa mundo ng Beastman, ang mga matalik na kaibigan lamang ang tumuturing sa pangalan. Kahit hindi alam ni Jiang Qian ang layunin nito, tumango pa rin siya at sinabi, syempre, Suksu, Suksu, sa direktang pagtawag ni Jiang Qian sa kanya. Halatang halata ang excitement nito. Pagkatapos, si Suksu ay kumuha ng isang mapusyaw na asul na test tube at iniabot ito sa kanya. Ito sa'yo, hindi ko inumin, ikaw ang uminom. Si Jiang Qian ay natigilan, umiling siya at tinanggihan. Habang sila ay nagpapalitan, ang beastman sa tabi ay hindi na nakatiis, hoy. Ano ba kayong dalawa, naglalandian ba kayo? Nakakadiri ba? Si Jiang Qian at Suksu ay nagkatinginan. Pagkatapos magtagpo ang kanilang mga mata ay sabay na umiwas. Sa oras na ito, magulo ang damdamin ni Jiang Qian. Baka mali ang akala niya sa kanya. Hindi ito isang tusong tao, kundi isang bakla. Pagkabalik sa kwarto, biglang nagsalita si Xuksu. Malakas ang kamalayan ng beastman sa teritoryo, lalo na sa mga lalaki. Bakit wala akong naamoy na amoy sa'yo? Si Jiang Qian ay gumalaw ng ilong, amoy. Anong amoy? Nang marinig ito, dahan-dahang nagsalita si Xuksu. Kami na mga lalaki, may kakaibang amoy na pag-aari natin. Kaya, mahirap sa mga lalaki na tiisin ang amoy ng isa't isa. Si Jiang Qian ay nataranta. Nang maramdaman ang matalas na tingin sa kanya, biglang pinagpawisan ng malamig, tangina, pawis na pawis ako. Matagal akong nasa tambakan ng basura. Halos mawala na ang pang-amoy ko sa baho. Maliligo muna ako. Pagkasabi nito, natural na naglakad si Jiang Qian patungo sa banyo. Kalabog-kalabog. Ang tubig mula sa itaas ay dumaloy pababa. Bituin ng umaga, ilabas ang datos tungkol sa amoy ng lalaki sa pamamagitan ng link. Ang datos ng light brain tungkol sa amoy ng lalaki, buong ipinakita sa harap ni Jiang Qian. Buti na lang at para sa kaligtasan. Pinakuha niya kay Bituin ng Umaga ang dugo ni Yasen Gapar. Kaya hinayaan niya ang bituin ng umaga na mula sa dugo. Kunin ang mga hormone ng lalaki, at gayahin ito sa buong katawan. Kaya kahit hindi masyadong malakas ang hormone niya, sapat na ito upang itaboy ang kapwa lalaking si Xuksu. Tatlong metro ang layo, isang oras pagkatapos. Si Jiang Qian ay lumabas ng banyo na basa pa. Gumalaw ang ilong ni Xuksu. Parang may naaamoy siya. Hindi niya pinahalata na umatras siya ng kaunti. Habang si Jiang Qian ay pinupunasan pa ang buhok, tumayo siya at naglakad patungo sa banyo. Sa oras na ito, sa loob ng banyo, ang mukha ni Xuksu Wala nang bakas ng dating inosente at walang muwang. Walang ekspresyon ang kanyang mukha, wala ring bahid ng emosyon sa kanyang mga mata. Tinitigan niya ang sarili sa salamin habang nag-iisip. Ano ang nangyari? Sigurado siya na ang dibdib ng kalaban ay binutasan ng malaki. Ang ganitong nakamamatay na sugat ay hindi dapat buhay pa. Pero sino ang buhay na buhay na ngayon dito?